Bea, nawalan ng respeto kay Gerald, never mapapatawad ang ex. Nagpakatotoo lang sa kanyang sarili ang Kapuso actress na si Bea Alonzo nang sabihin niya kay Boy Abunda na hindi pa siya ready na maging kaibigan ulit ang ex-BF niyang si Gerald Anderson. Nawala na raw ang trust at respeto niya sa aktor nang dahil sa ginawa nitong pang-go-ghosting sa kanya sa panahon na magkarelasyon pa sila, kaya hindi madali para kay Bea ang magpatawad. Kabaligtaran naman ito ng naging pahayag ni Gerald sa dating interview niya kay Boy Abunda kung saan sinabi niyang hindi niya niloko at wala siyang alam sa ghosting issue na ibinibintang sa kanya ni Bea. Well, mukhang burado na talaga sa buhay ni Bea Alonzo ang pangalan ni Gerald Anderson. Hindi masisisi si Bea na hindi nito patawarin si Gerald dahil sobra siyang nasaktan sa ginawa ng ex-BF. At kahit marami pa ang nagsasabi na dapat ay patawarin na ni Bea si Gerald, hindi niya ito magawa dahil labag sa kanyang kalooban. Tutal, naka-move on na siya ngayon at ayaw na niyang balikan ang kanilang nakaraan. Samantala, nag-viral ang video sa birthday party ni Dina Bonnevie na binibigyan siya ng 2 cakes na hawak ng magkaibang waiter. "Alex, gets mo yun?" Dina sinabihan si Alex na, ang cake kinakain, di pinapahid sa mukha ng waiter. Sa unang waiter na nagbigay sa kanya ng cake, inassure ni Dina na hindi niya ito papahira ng icing sa mukha. "Hindi kita papahira ng cake sa mukha. Thank you," sabi ni Dina sa waiter na sa video clip, makikitang nakangiti. Sa second birthday cake na ibinigay sa kanya ng isa pang waiter, nagdialogue si Dina ng "Cakes are meant to be eaten, not pasted on other people's faces," na ikinatawa ng kanyang mga guests. May mga magre-react nito sa mga sinabi ni Dina at iisiping may pa-shade siya kay Alex Gonzaga, lalo't na pag-uusapan pa rin ang isyong cake ni Alex. Natatandaan din ng mga netizens ang naikwento ni Dina na working experience niya kay Alex kung saan na-late raw ng bongga ang kapatid ni Toni Gonzaga. Anyway, 61 years old na si Dina and still looking good and fabulous. Comment nga ng mga netizens, walang kupas ang ganda nito. Paniguradong pag umabot kay Alex ang video ni Dina ay sasagot ito, hindi yun uupo lang sa isang tabi para manahimik.